Bumili nga pala ako ng toy egg. At sa loob nito ay meron akong ilalagay na papel. Meron nakasulat na juice at cupcake. Merong twenty pesos, fifty pesos at jackpot na one hundred pesos. Ipapalaro natin to sa mga bata. At kung ano mabunot nila, yun ang premyo nila. At sino kaya ang makakakuha ng jackpot? Hi mga kadugyot, kilala niyo ba si Kanguso T V? Na-proud ko kasi yung video niya. Bumili siya ng maraming laruang itlog at bawat isa ay nilagyan niya ng fifty, one hundred at five hundred. At ang mga pinapili pala niya ay mga teachers. At sobrang swerte kung sino man makakakuha ng jackpot niya. Grabe, five thousand pesos yata ang pinakamalaki. Kaya naman isa talaga siyang inspirasyon sa kabataan. Dahil bata pa ako at na-inspire ako sa kanya. Hmm, gawin ko din kaya. Tenen! Kaya ayan, bumili na rin ako ng toy egg. Pero konti lang kasi low budget lang tayo, hindi tayo mayaman. Dahil nga sa hindi pa ako mayaman, bukod sa pera maglalagay din tayo ng mga pagkain. Merong cupcake at merong juice. Kasi kung siya sa teacher namigay, tayo naman sa mga batang estudyante lang. Pero kahit papaano naman ay maglalagay din ako ng twenty pesos. Meron din fifty pesos. At syempre, pinaka-jackpot ng one hundred pesos. Nakakahiya naman kasi kung sa matatanda ko to gagawin. Kung sa mga bata, kung ano man ang makuha nila dito, masaya na sila. Pero syempre, random nga yung makukuha nila. Kaya naman nagsusulat na ako dito sa papel. At ito ang ilalagay ko sa loob ng itlog. Sa palaro ko na to, wala naman talo. Lahat sila panalo dahil meron naman premyo. Simpleng katuwaan lang naman to eh. Pero syempre, mas lamang nga lang yung juice tsaka cup. Eh, kasi pag dinamihan ko yung twenty, fifty, one hundred, wala na ako. Pero sabi ko, hayaan nyo, pag yumaman ako, mas malaki na lalagay natin dito. Isa-isa ko na nga tiniklop yung mga papel at isa-isa ko na rin pinasok sa loob ng itlog. Kahit ako mismo, hindi ko alam kung ano itong mga papel na nilalagay ko. Pero sabi ko nga, kahit ano makuha nila dito, tingin ko naman ay magiging masaya sila. Ayan, tapos na ako magayos at pwede na magsimula. Perfect timing nga naman. Tinawag nga pala ako ng tito ko na si Boy Ubo. Dahil meron nga daw dalawang bata na dumayo pa dito para lang magpa-picture. Pero alam niyo ba ang fun fact? Kadalasan kasi mga bata na punta dito sa amin na gusto magpa-picture, wala naman silang cellphone. Pero sabi nila, makita lang daw nila kami, eh masaya na. Kaya salamat naman kung ganun. Dahil malayo pa pala pinanggalingan nila. Ayan, sinali ko na sila at pinabunot. Siya pala si Roberto at ang nabunot nga pala niya ay juice at cupcake. Masaya nga daw siya at nag-thank you. Sumunod naman itong kasama niya. Siya pala si Menard, medyo kahawig nga niya si Boy Skincare. Nakakatawa nga na tuwang-tuwa sila. Ang pinili nga pala niyang kulay ay kulay green.
Ah, twenty pesos.
twenty pesos pala nakuha niya, sayang muntik na yung jackpot. Sumunod naman itong mga bata dito sa amin. Ito nga pala si Rafael, pinsan siya ni Boy Skincare. Kulay blue ang pinili niya dahil kulay blue daw ang damit niya. At ang nakuha nga pala ni Rafael ay juice at saka cupcake. O di ba happy na siya, may baon na daw siya bukas sa school. Sumunod naman ang pamangkin ko na si Enchantress. Siyempre pamangkin ko to, dapat lagi itong kasali. <laughs> Alam niyo naman mga bata, mga naiinggit. Kulay pink nga pala napili niya at ang laman na napili niya ay juice at cupcake din. Sabi ko nga ilagay sa ref para baunan niya bukas sa school. Sumunod naman ito nga palang inaanak ko, si Luz Biminda. Alam niyo ba, kada Pasko one thousand pesos ang binibigay ko sa kanya. Kulay pink ang pinili niya at ang laman ay
twenty pesos!
Congrats inaanak, may baon ko na bukas sa school. Maya-maya naman itong mga bata sa looban namin. Kakauwi lang nila galing school. Ang bait nga nila, nagtanong sila kung ano daw naman nito. Sabi ko, merong pera, merong pagkain. Tuwang-tuwa nga siya na may pagkain at sana yun daw makuha niya. At tama, yun nga ang nakuha niya. Tamang-tama nga dahil meron na siyang merienda. Siyempre may kasama siya kaya papapiliin na rin natin siya dito. Akala ko nga jackpot yung nakuha niya. Pero juice and cupcake din pala ang nakuha niya. Pero mas okay na rin niya para sabay silang kakain. Sumunod naman itong si Asia. Kung si Luz Biminda yung inaanak ko, ito naman si Asia ang inaanak ni Boy Skincare. Meron nga nagtuturo sa kanya na kulay pink daw ang kunin.
At kulay pink nga yung kinuha niya. Hmm, ano nga kaya naman itong kulay pink?
Show here, show here. fifty pesos! Wow!
Wow, congrats Asia! Oboy Skincare, nine fifty na lang ibibigay mo sa kanya sa Pasko. Sunod naman itong si Cinderella. Pinili nga pala niyang kulay ay parang white na ma-brown. At sakto nga, kakatapos lang din niyang kumain. At ang nakuha pala niya ay
Pesos.
Magkano?
twenty
Pakita mo dito. twenty pesos!
Congrats Cinderella, meron ka ng baon bukas. Sumunod naman itong kasama niya na si Prince Robert. Ang pinili nga pala niya ay blue dahil kulay blue din daw ang damit niya. Siya na nga kaya ang makakakuha ng jackpot.
Juice tsaka cupcake.
Juice at cupcake din na nakuha niya. May baon na siya sa school bukas. Wala nakakuha ng jackpot pero sana napasaya ko kayo. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!